samtang uh, doon na samtay update eh, sa nahitabong uh, capsule laying sa Mactan Expo Center nagitabungan gihapon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At ang ang detalye sa mga report. Super team Kim Pasok Yes, uh, super fans no, no, yun, Ang kini nga uh, capsule laying ceremony Nga gipahigayon diha sa Tukuron nga Mactan Expo Center Super fans Huwag nga uh, gitambungan po no, Sa lain-lain mga opisyal no, Si Presidente Bumbo Marcos Jr. Si Lapu-Lapu City uh, uh, Ahong Chan ang mayor sa Lapu-Lapu nya ang uh, si Cindy King Chan na apo nya no, uban um, pang mga sa national government og uh, present po, present po no, si uh, si Mayor Michael Rama kaganina sa kini nga uh, capsule laying uh, ceremony super -farts. sa gihatag nga pamahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. atol sa uh, iyang speech iyang gi congratulate og gipasidunggan ang Mactan New town, tungod sa nakabuti ni nga kalampusan sa paghimo og idea, or idea nga komunidad. Matod pa ni Presidente Marcos nga ang gibuhat nga township sa Mega World kining Mactown New nagpakita lang ni sa ilang passion, dedication niya, brilliance po na, kung unsaon gyud ang uh, pagdevelop sa atong nasod na, tungod sa pagkatukod sa Mactown newtown na superfans o ngang investment nga gibubo sa Mega World diri sa pula po sa paghimo og uh, komunidad nagpakita kini nga ang Lapu Lapu City o ang probinsya sa Subo ang usa sa mga nag-una if maghisgot ta og kalambuan sa national government sa ilahang bahin sa superfast no uh, tungod di ana uh, kay uh, matud pa ni uh, presidente Bongbong Marcos Jr nga sa ilang bahin magpadayon sab sila nga mamuhunan sa kalampusan sa Lapu-Lapu City gani ang uh, national government uh, superfast gibuteng ni presidente Bongbong Marcos Jr nga karong tuiga 2024 ni bu buo sila og pundo ang national government pinagi sa DPWH og 2.9 billion pesos alang sa infrastructure project dire lang sa Lapu-Lapu City ang uh, gilangkuban kini ang kinibaga, uh, si tawag na infrastructure projects sa mga road projects nga makagaan sa sa trapiko sa dakbayan sa Lapu-Lapu dugang -Lapu. pani presidente Marcos nga iyang ilook forward ang panahon nga mubalik siya diri sa Lapu-Lapu City particular na diri sa Mactan Expo Center para makita ang kahumanan sa mga proyekto nga andam nang mudawat og mga bisita gikan sa nagkalain lain parte sa kalibutan Kini, si Jan Kimbo sa GMA Super Radio DYWS, dapat totoo. Super Radio!